Ang Metrotren dalawang libo't dalawampu't lima kasama ang Orange Line ay isa sa pinakamalaking pagbabago sa transportasyon ng Pilipinas at inaasahang magbibigay ng modernong solusyon sa matagal ng problema ng trapiko at limitadong mass transport system. Ang proyektong ito ay nakatuon sa pagbibigay ng mabilis, ligtas, at episyenteng serbisyo sa mga commuter mula sa sentro ng lungsod patungo sa mga kalapit na probinsya, na makatutulong sa pagpapabilis ng biyahe at pagbibigay ng mas magandang koneksyon sa iba't ibang lugar. Hindi lamang ito basta isang tren kundi isang kumpletong sistema na mayroong iba't ibang makabagong bahagi na magkakaugnay upang makamit ang pinakamataas na kalidad ng serbisyo. Ang mga bagon o rolling stock ng Metrotren Orange Line ay dinisenyo para sa parehong urban at regional trips. Ang disenyo nito ay makabago, aerodynamic, at may maluwag na espasyo upang maisakto ang malaking bilang ng pasahero lalo na sa oras ng rush hour. May air conditioning system na angkop sa klima ng Pilipinas, mayroong closed-circuit television cameras para sa seguridad, at may access para sa mga person with disability gaya ng wheelchair space at audiovisual alerts para sa mga may kapansanan sa pandinig at paningin. Ang loob ay modular at maaaring baguhin depende sa dami ng pasahero at uri ng serbisyo. Mayroon ding real-time display boards na nagpapakita ng susunod na istasyon at mga abiso sa biyahe. Ang riles at track system ay ginawa gamit ang heavy-duty materials na kayang tumagal ng mahabang panahon. Sa mga bukas na lugar ay gagamit ng ballasted tracks, habang sa mga elevated at tunnel segments ay gagamit ng slab track na mas matibay at nangangailangan ng mas kaunting maintenance. Nakaplano rin ang mga viaduct at underpass upang maiwasan ang level crossings na nagiging sanhi ng aksidente at abala sa trapiko. May kasamang drainage system at sound barriers sa mga residential area upang mas maging maayos ang kapaligiran at hindi makaistorbo sa mga nakatira malapit sa linya. Ang power system ay gumagamit ng overhead catenary na nagbibigay ng kuryente sa mga tren. Mayroon itong redundant substations sa bawat segment para masiguro na tuloy-tuloy ang supply ng kuryente. Kapag may aberya, may kakayahan itong ihiwalay ang apektadong bahagi at manatiling gumagana ang iba pang bahagi ng linya. Mayroon ding energy efficiency features tulad ng regenerative braking kung saan naibabalik ang enerhiya sa grid tuwing bumabagal ang tren. Sa ganitong paraan, hindi lamang efficient kundi eco-friendly din ang operasyon ng Metrotren. Ang signaling at train control system ng Orange Line ay modernong uri ng communication-based train control na nagbibigay daan sa mas maikling pagitan ng biyahe ng mga tren at mas mataas na kaligtasan. Ang Central Control Center ay may real-time monitoring upang mabantayan ang lahat ng tren at istasyon. May automatic train protection na automatikong nagpapabagal o nagpapatigil ng tren kung may banta ng banggaan.
Ang lahat ng komunikasyon at operasyon ay secured laban sa posibleng cyber attacks, at may redundant systems para hindi maputol ang serbisyo kahit may pagkasira sa isang bahagi ng network. Ang mga istasyon naman ay may disenyo na nakasentro sa commuter-friendly at accessibility features. May level boarding platforms para mabilis at ligtas na makasakay ang lahat ng pasahero. May elevators at escalators para sa seniors at P W Ds, pati tactile paving para sa mga may kapansanan sa paningin. Ang bawat istasyon ay may malinaw na signage sa Filipino at English, at mayroong integrated intermodal hubs kung saan madaling makalilipat ang pasahero mula tren papunta sa bus, jeepney, o tricycle. Bukod dito, may mga retail spaces, waiting areas, ticketing halls, at customer service counters para mas maging komportable ang mga biyahero. Ang sistema ng ticketing ay contactless at gumagamit ng smart cards na maaaring i-top up gamit ang cash o electronic wallets. Mayroon ding mobile app kung saan maaaring bumili ng ticket o mag-check ng schedule at estimated arrival ng tren. Ang open-loop payment system ay tumatanggap ng debit at credit cards, pati na rin ng e-wallets para mas madali sa pasahero. Sa ganitong paraan, hindi na kinakailangan ng matagal na pila sa ticket booths at mas mabilis ang daloy ng mga pasahero. Sa bahagi ng maintenance, may nakatalagang depot na mayroong lahat ng pasilidad gaya ng workshops, wheel lathe machines, washing plants, at testing tracks. Ang preventive maintenance system ay nakabatay sa sensors at automated diagnostics ng tren para matukoy agad ang problema bago ito magdulot ng aberya. May sapat na supply ng spare parts at maayos na logistics upang hindi maantala ang operasyon. Ang kaligtasan naman ay pangunahing prioridad, kaya't may C C T V, fire detection systems, emergency exits, at regular safety drills para sa staff at pasahero. Sa operasyon, nakaplano ang peak at off-peak schedules na may parehong express at all-stop services para masakop ang iba't ibang pangangailangan. May maayos na capacity planning upang hindi masyadong mapuno ang tren at maging maginhawa ang biyahe ng lahat. Kasabay nito, pinaplano ang integration ng Orange Line sa mga urban development projects at transport hubs upang mas mapalawak ang connectivity. May bike racks, shuttle services, at green initiatives tulad ng solar panels at rainwater harvesting systems para maging sustainable ang buong proyekto. Sa kabila ng mga hamon tulad ng right-of-way acquisition, financing, at social impact sa mga komunidad na dadaanan ng linya, nananatiling positibo ang pananaw na ang Metrotren dalawang libo't dalawampu't limang Orange Line ay magiging turning point ng modernong transportasyon sa Pilipinas. Ito ay hindi lamang proyekto ng tren kundi isang simbolo ng pagbabago at pag-angat ng bansa tungo sa mas episyent at mas makabagong kinabukasan.
Ang epekto nito ay hindi lang sa pagbawas ng trapiko kundi pati sa pag-usad ng ekonomiya, kaligtasan ng mga pasahero, at mas maayos na kalidad ng pamumuhay ng mga Pilipino.